Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nakabalik na sa Pilipinas si Pangulong Bongbong Marcos matapos ang kaniyang 4 na araw na pagbisita sa Tokyo, Japan. Nakipagpulong ang Pangulo kay Japanese Prime Minister Kishida Fumio at sa iba pang ASEAN leaders. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Nakauwi na ng bansa si Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang 4 na araw na pagbisita sa Tokyo, Japan para sa Commemorative Summit on the 50th Year of ASEAN-Japan Friendship and Cooperation. Ayon kay Marcos, kanilang tinalakay kasama si Japanese Prime Minister Kishida Fumio at iba pang ASEAN leaders ang hinaharap ng ASEAN-Japan relations at kanilang binigyang diin ang obligasyon ng mga bansang kabilang sa ASEAN sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad. Dagdag pa ng Pangulo, kanilang isinusulong ang respeto sa soberanya at teritoryo ng bawat bansa. Gayon din ang pagsasaayos ng mga pagkakaiba o alitan sa pamamagitan ng mapayapang pamamaraan at hindi ng pagbabanta o paggamit ng dahas. Samantala, sinabi pa ni Marcos na sisiguruhin ng kanyang administrasyon na sa pakikipag-usap nito sa mga ASEAN leader, patuloy na tutulong ang mga stakeholder ng Pilipinas para sa pambansang interes. Sinundan ang bilateral meeting nina Marcos at Kishida ng pagpapalitan ng Memorandum of Cooperation para sa Coast Guard at Environmental Agencies ng bawat bansa. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa 14.5 bilyong pisong investment commitments ang naiuwi ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Bitbit rin ng Pangulo ang maraming oportunidad sa trabaho para sa mamamayang Pilipino. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Millie Borja.
Nakapag-uwi ng nasa 14.5 billion peso investment commitment si Pangulong Bongbong Marcos mula sa pagdalo nito sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN-Japan Commemorative Summit na ginanap sa Tokyo, Japan. Ayon kay Presidential Advisor on Investment Economic Affairs Frederick Go, ang nasabing halaga ay binubuo ng 9 na pinirmahang Memorandum of Understanding mula sa Japanese investors. Makapagbibigay daw ito ng mahigit sa 15,000 job opportunities na makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya ng Japan at Pilipinas. Binigyang diin ni PBBM ang mga pinirmahang Letter of Intent simula pa nitong Pebrero at sa kasalukuyang ngayong taon ay mayroon ng mahigit 700 billion pledges. Binigyang diin ni PBBM ang mga pinirmahang Letter of Intent simula pa nitong Pebrero at sa kasalukuyang taon na meron ng mahigit 700 billion peso pledges mula sa mga investors sa Japan na inaasahang magbibigay ng 40,000 trabaho sa bansa. Dagdag naman ni Go, mula Pebrero rin nasa 20 kumpanya na sa Japan ang nag-update ng pledge nila sa bansa na mayroon ng nasa 169 billion peso actualized investment tulad ng Japan Overseas Infrastructure Investment Corporation for Transport and Urban Development o JOIN na tutulong sa pagpapaunlad ng New Clark City.
Binuksan sa publiko ang Palasyo ng Malacanang para sa tradisyong pagsisimba tuwing 9 na araw bago ang Kapaskuhan o ang Simbang Gabi. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Sa kauna-unahang pagkakataon, binuksan ang Palasyo ng Malacanang para sa 9 na araw ng Simbang Gabi o Misa de Gallo. Ayon kay Presidential Assistant for Strategic Communications Cesar Chavez, inorganisa ni PBBM ang special treat na ito para sa mga tunay na may-ari ng palasyo, ang sambayanang Pilipino. Paraan niya ito ng Pangulo upang ihatid ang mensahe na pansamantala lamang siyang caretaker ng Malacanang at hindi niya ito pag-aari kundi sa lahat ng Pilipino. Idiniin din ni Chavez na laging bukas ang Malacanang Palace sa masang Pinoy mula nang maupo sa pwesto si Pangulong Marcos. Gabi-gabi naman dinadagsa ang simbang gabi sa Palace Grounds kung saan mae-enjoy rin ng publiko lalo na ng mga bata ang carnival setting sa loob at ang dambuhalang Christmas tree. Pinatututukan ng Kamara sa Department of Labor and Employment o DOLE ang implementasyon ng Kasambahay Law. Ayon sa isang mambabatas, marapat umanong mahigpit na maipatupad ng kagawaran ang umento sa buwanang sahod ng mga kasambahay. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Dapat tiyakin ng Department of Labor and Employment na mahigpit na naipatutupad ang Kasambahay Law para matiyak na nasusunod ang minimum wage order para sa mga ito. Ayon kay Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera, magandang balita ang inanunsyo ng DOLE na 500 pesos na aumento sa buwanang sahod ng mga kasambahay dito sa Metro Manila. Ito anya ay kung susunod ang kanilang mga employer at kung naparehistro ba ang mga ito para matiyak na matatanggap ang kanilang mga benepisyo. Sa ilalim ng Kasambahay Law, dapat nakarehistro sa barangay ang mga kasambahay. Pero dapat ito responsibilidad ng kanilang mga employer at kung hindi sila i-report sa barangay, hindi rin naman sila mairerehistro. Dagdag pa ni Congresswoman Herrera, wala pang maipakitang datos sa publiko ang DOLE, maging ang DILG, mula naman sa Consolidated and Verified Kasambahay Registration Reports. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Natatanggap na simula kahapon ng mga guro at mga empleyado ng mga pampublikong paaralan ang kanilang Service Recognition Incentives o SRI mula sa Department of Education. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Sinimulan ng ipamahagi sa 900,000 mga guro at iba pang personnel sa mga pampublikong paaralan ang kanilang 18,000 pesos na Service Recognition Incentive o SRI mula sa Department of Education kahapon. Sa memorandum ng DepEd, makakatanggap din ng one-time SRI ang iba pang empleyado ng kagawaran alinsunod sa Administrative Order No. 12 ng Office of the President. Pinagbigyan naman ng DepEd ang hiling ng mga guro sa malalayong lugar na maging exempted sa cash-only mode ng distribusyon ng insentibo. Matatandaan na noong isang taon, tumanggap ang mga empleyado ng DepEd ng 15,000 pesos na SRI.
Magtatalaga ang Manila Police District o MPD ng nasa 7,000 tauhan para sa nalalapit na translasyon. Ayon sa otoridad, inaasahan nila na posibleng mas marami ang magpupunta ngayon dahil 3 taon itong natigil simula noong 2021. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Boy Gonzales.
7,000 pulis ang ipapakalat para sa prosesyon ng Black Nazarene sa January 9, 2024. Ito ay dahil sa pagbabalik ng traditional na traslasyon pagkatapos ng 3 taong dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Manila Police District Director, Police Colonel Thomas Arnold Ibay, inaasahan nila na posibleng mas marami ngayon ang magpunta dahil 3 taon itong natigil mula noong 2021. Pero hindi tulad ng dati, pagbabawalan ang mga deboto na umakyat sa andas, ngunit maaari silang maghagis ng kanilang bimpo sa imahe. Mahigpit na seguridad Ang pairalin sa buong lungsod ng Maynila para sa kaligtasan ng mga deboto ng Simbahang Katoliko at mga nais bumisita para makiisa sa naturang kapistahan. Magugunitang una nang nagsagawa ang mga opisyal ng simbahan ng Quiapo ng walkthrough mula Quirino Grandstand hanggang Quiapo para matiyak ang magiging maayos at walang problema ang gagawing traslasyon 2024. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Good news para sa mga Maynilad customers dahil karagdagang discount daw sa inyong water bill ang ibibigay ng Maynilad para sa mga low-income at low-consuming consumers na sisimula na sa Enero sa susunod na taon. Ang iba pang detalye sa report na ito. Simula sa Enero ng susunod na taon, ipatutupad na ng Maynilad ang Enhanced Lifeline Rate o ELP para sa kanilang mga consumer kung saan makatatanggap ng malaking discount sa bill ang mga consumer na may mababang kita at mababang konsumo. Kabilang sa naturang diskwento at kwalipikado sa ELP ay ang mga customer na kabilang sa marginalized sector tulad ng mga benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program at yung mga kumikita ng mas mababa pa sa itinakdang poverty line ng DSWD. Dagdag ito sa 41% discount na otomatikong natatanggap ng mga regular Lifeline customers o yung mga kumukonsumo lamang ng 10 cubic meters pababa. Samantala, kung kumukonsumo naman ng mahigit sa 10 cubic meters at kabilang pa din sa marginalized sector, ay kwalipikado pa rin na magsumite ng kanilang complete application, latest water bill at 4Ps IDs upang mapasama sa discount. Sisimula na sa November 13 ngayong taon ang pagtanggap ng mga application para sa mga kabilang sa low-income lifeline rate. Maibang good news naman dahil isang stray dog at ang kanyang 13-year-old best friend ang nanalo ng isang award na ginanap sa Iloilo City Run for Fun bilang selebrasyon ng Animal Welfare Week nitong Oktubre. Nakaka-inspire din daw ang kwento ng pagkakaibigan ng dalawa dahil iniligtas pala ng batang lalaki ang aso na kaniyang naging dog bestie. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naparangalan ang isang 13-year-old na si Kent Miljon Tumambing kasama ang kanyang stray dog best friend na si Gunners ng Spotted Asong Pinoy Award sa ginanap na Iloilo City Run for Fun nitong Oktubre bilang selebrasyon ng Animal Welfare Week 2023. Ayon sa Facebook post ng Office of the City Veterinarian ng Iloilo, naging mag-best friend daw ang dalawa matapos umanong walang pag-aalinlangang iniligtas ni Kent ang tuta sa rumaragasang alon matapos paglaruan ng mga bata at inilagay sa plywood at pinaanod.
Matapos ang pagligtas ni Kent sa aso, ay mabilis na naging mag-BFF ang dalawa at naisipang sumali nitong Oktubre sa kauna-unahang Run for Fun ng Iloilo City. At doon, naparangalan ng Asong Pinoy Award na sponsor ng Department of Agriculture, Western Visayas Regulatory Division. Ayon sa tiyahin ni Kent na si Luisa Marie Tumambing, talagang malapit na sa hayop si Kent simula pa noong isang taong gulang pa lamang ito, na hanggang ngayon na ang bata ang nag-aalaga ng mga kalapate, aso at maging mga manok ng kanilang pamilya. Samantala, kinilala rin bilang hero si Kent ni Dr. Fernando Abulencia, ang city veterinarian ng Iloilo, sa ginawa nitong pagliligtas at pag-ampon sa asong si Gunners.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Catriona Gray, inalala ang kanyang Miss Universe journey 5 years ago. Alamin ang iba pang detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Nagbalik tanaw ang dating Miss Universe na si Catriona Gray sa kanyang matagumpay na journey sa prestiyosong pageant 5 years ago. Bumida ang fierce look ng Filipino-Australian beauty queen sa mga ibinahagi nitong larawan wearing outfits hango sa kanyang mga inirampang kasuotan noong 2018 competition. Pag-alala ni Kat, 5 years ago, she gave her absolute everything sa Miss U stage. Mula sa isang independent at non-comp trained na kandidata, bumuo siya ng sariling team. Ang Miss Universe journey anya ni Kat ay kanyang love letter para sa Pilipinas at magsilbi raw sana itong paalala sa lahat na huwag sumuko sa mga minimithi sa buhay. 5 taon man ang nakalipas, si Catriona still burning brighter and stronger than ever. Sa huli, labis ang pasalamat nito sa lahat ng mga sumuporta sa kanya, sa kanyang team, friends, mga minamahal na magulang at higit sa lahat, sa Panginoon na gumabay sa kanya. Bumuhos naman ang pagbati mula sa mga kapwa nito beauty queen at mga tagahanga bilang pagunita sa ika-5 taon mula nang masungkit ni Catriona ang korona. Si Queen Kat nakatakdang ikasal sa aktor na si Sam Milby sa 2024.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pag-aproba ni Pope Francis sa mga paring Katoliko na magbigay ng blessings o magbasbas sa mga same-sex couples na miyembro ng LGBT at maging sa mga hindi kasal. Sa pambihirang pagkakataon, hindi pipigilan o ipagbabawal ang pagiging malapit ng simbahan sa mga taong nangangailangan at lumalapit sa Diyos. Nilinaw dito na ang pagbabasbas ay magsisilbing pagtanggap sa kanila ng simbahan at hindi upang pag-isahin o magsagawa ng seremonya ng kasal, kundi pagpapakita lamang na lahat ay tanggap ng Diyos.
Magandang hakbang ito ng Simbahang Katoliko na mas tanggapin ang LGBT community nang hindi binabago ang nakasaad sa doktrina ng Katoliko kung saan maaaring ikasal ng Simbahang Katoliko ang lalaki at babae. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.